So, pahanda na po tayo lahat para po sa pagsimula ng ating pagdiriwang ng anibersaryo ng kasal ng Trivinio family. Yan po ang buong pamilya ng Trivinio family. Yan po mula po sa iba't ibang lugar, lalo na na sa Bulacan. Ang ating choir po, ang ating mga novices. Yan po sila. At buo ang ating uh, mga kapari at mga seminarista. Hmm. Father Richard. Wala. Nang, nang umpisa pa uban.